Wow! Kinder Chocolate. Talagang magiging masaya ito. Malalaking sorpresa ang naghihintay sa atin. Napakalaki.
Eh, hindi masama.
Tingnan natin kung ano ang nakuha ko. Ha? Ang sama ng biro na ito. Puno ito ng hilaw na itlog.
Yung sayaw tayong subukan nangin.
Mukhang tsokolate, astig.
Oh, may dalawang maliliit sa loob. Oh, naloko ako. Totoo rin silang mga itlog.
Ayokong ipagsapalaran yan. Oh, teka, maaari kong hintayin na lang itong mag-hatch.
Anong ginagawa mo?
Malalaman nyo na. Tignan mo, nanginginig ang itlog mo. Tingnan nyo ito, mga kaibigan. Totoong maliliit na sisiw. Sobrang liit at mabalahibo. Parang mga cute. Alamin natin kung ano ang nakuha natin ngayon. Woohoo! Sisilip ako? Naku, hindi pwedeng tama iyon. Hindi, tama ang hinala ko. Bakit hindi mo na lang tingnan? Sige, ako na lang ang pupunta.
Kadri, you're okay. Ew, ito ay...
Oo, naintindihan namin. Alam namin kung ano ito, Ethan.
Hindi sa tingin ko dapat pong bookers ng takip mo. Ako yung pinakamalaking tambak nito.
Hindi maaaring ito ang iniisip natin. At ang akin ay amoy tsokolate. Huwag mong gawing. Isang matamis na panghimagas ito. Sa totoo lang, Nutella ito at gustong-gusto ko ito. Gusto mo rin ba ang sa akin?
Oh, salamat. Hindi ako nag-aalala.
Puro Nutella ito. Basta hinalo-halo lang. Subukan mo na lang.
Hindi. Hindi. Okay. Sarap. At ang dami ko nito, ang galing.
Ibahagi kay Emma.
Tama. Emma nandito.
Oh, never mind. Bigyan mo pa ako. Ew, isda! Ang slimy at amoy. Emma, ikaw muna.
Sige, Emma.
Ako? Oh, ayos lang. Kahit maliit lang ito. Hindi talaga ako fan. Ethan, ikaw na.
Hindi, dear. Ma. Preso na lang ito sa tubig. Hayaan itong maging masaya. Mas mabuti na iyon. Iyon na lang ang natira, Julia.
Alam ko na ang gagawin. Oras na para sa sining ng pagluluto. Ang bango. Gutom na kami. Maraming para sa lahat. Heto na. Masarap at masustansya.
Naiisip ko ano kaya ang ihahain. Nako, isa lang pala. At napakaliit na chip.
Akin, ito ay napakalaki at napakasarap. Kakainin ko lahat.
Napakaliit naman eh.
Hindi ikaw lang ang naiinis. Aba, Emma? Anong tinitignan mo? Ganito ako kumain.
Sa akin ay medyo spataram pero hindi sapat para mabusog ako. Oh, at nasugatan pa nito ang gilagid ko. Julia, gusto mong mag-share?
Eh, hindi kahit kaunti. Tanungin mo si Emma. Ang sarap nito.
Emma, magbigay ka ng piraso para sa iyong pinakamatalik na kaibigan.
Kailanman hindi.
Ang bastos.
Oh, halos nakalimutan ko ang pinakamasarap na bahagi, ang sarsa.
Kunin mo ito. Salamat. Mas mabuti talaga ito kapag may sarsa. Kain na.
Mahusay na trabaho. Hindi ko ito kayang kainin. May sumalo sa akin. Sobra na ito.
Huminga. Tuwan ay spicy manli para sa ating lahat. Ako muna, okay? Nako, nagsisimula ng uminit. Ugh. Bigyan mo ako ng tubig.
Heto, heto, kunin mo ang akin. Hindi akin. Sabi ko akin. Umalis ka sa daraanan.
Ay, nako, ibigay mo sa akin pareho. Salamat. Julia, kumain ka.
Ako? Siguro hindi.
Simulan mo na.
Sige, sige. Ah, para akong dragon. Para itong pagsabog sa bibig ko.
Emma?
Dapat tayong tumakbo.
Magandang desisyon.
Ako'y malakas.
Magtago.
Kaya ko to. Ano? Napuno ng candy? Pula na mga candy, astig! Uy, mga tao! Ayos lang, mas marami para sa akin. Oy! Isa, dalawa, tatlo. Eto na ba yon? Miniature na pakwan? Nakuha ko ang tunay.
Ah, sorry, it's not here. Why sandalo pasta speak melon?
Ito ay nakakabaliw. Napakauhaw mo sa dugo.
Tingnan mo kung gaano ito ka-perfecto. Ay, hindi. Nako, nasira ko ito.
Alam mo bang malalaman mo kung gaano kasarap ang melon sa pamamagitan ng pagtuktok dito? Papasok na ako. Hindi ito ang gusto ko. Palabasin mo ako.
Tatanggalin natin ito. Sangkot. Anong gagawin natin? Ay, nako.
Sa palagay ko alam ko na. Kung hindi mo kaya talunin, sumali ka na lang, tama ba? Mas mabuti iyon. Pero hindi ko pa rin makita ang anumang bagay. Tulungan mo ako.
Oh, wow, broccoli? Seryoso? Gustong-gusto ko ito.
Kadiri, gusto mo bang kainin ko ito?
Ah, ano yung problema?
Gusto mo ng broccoli? Baliw ka. Gusto ko lang matapos na ito. Ay naku! Masama na nga ang manood. Ang lasa pa mas malala. Wala akong magawa. Hindi ko kayang panatilihin ito. Ugh.
Dito.
Buti na lang, tapos na.
Oh, hindi ko alam na napaka-artistiko mo. Ako naman, oras na para kainin ang sombrero ko. Maganda ang broccoli para sa'yo. Ngayon, mas malakas pa ako kaysa dati. Astig. Panibagong round ito.
At ang nakuha lang natin ay itong mumunting cookies? Oh, merong akong mahiwagang laruan dito. Yan ang gusto ko. Ibigay mo yan. Kailangan ko rin yan. Yay, tignan mo ang akin ngayon. Patuloy lang ito sa paglaki. Ayos sa akin. Ang sarap.
At hello, Nagtataka ako kung meron lagi gumagawa ng maliit kong biskwit. Alamin natin. Ang bilis na itong lumaki. Ano? Saan napunta yun?
Hindi ka dapat naging sakim.
Bumalik sa akin yon.
Tara na, Ethan. Salamat sa Oreo, tol. Ang galing.
Kaya ako ang una. Ano ang nandyan? Blue Hubba Bubba! Astig, ikaw naman. May masarap ako. Oh, hindi. Isang lollipop na may ipis. Nakakatakot. Paano ko ito kakainin? Kadiri, ha, malas ka. Alisin mo ako, Jane. Sasalamin ko ito ngayon. Ito ay talagang masarap. Ang weird niya talaga. O sige, meron akong cute na Hubba Bubba gum.
Astig.
Kailangan nating subukan ito agad. Oh, ang sarap! Pagkatapos ng lahat, mas kulang asul na pagkain. Oh, hindi. Nakain ko na ang lollipop at hindi ko napansin ang ipis. Oh, Olivia, tumigil ka sa pagsigaw.
Ay, naku.
Mayroon akong napakasarap na gum.
Papa.
Oh, hindi, Jane. May ipis ka sa loob ng iyong bula. Ano? Oh, hindi. Paano ito napunta doon? Natatakpan na ako ng gum ngayon?
Naku, grabe.
At nasa akin pa rin ang ipis? Oh, alisin mo ito?
Ano ang nasa ilalim ng cloche? Oh, Olivia, nakaprint ka. Oh, napakasarap na panghimagas ang naghihintay para sa akin. Blue ice. Jane, mas kaunting salita at mas madaming aksyon. Kumain ka ng mabilis. Oh, Olivia, nerd ka talaga. May sprinkles din ako. Tikman natin ito. Talagang masarap. Gustong gusto ko ito. May masarap na limonada rin sa loob. Wow! Ano ang tinitingnan mo? Buksan mo ang iyo? Okay. Wow, mayroon akong masarap na pink na mga treats. Hindi ko pa ito natikman, pero sigurado akong magiging masarap ito. Oo, napakasarap. Gagamitin ko ang straw para makatulong sa akin.
Ayos!
Oh, hindi. Tulungan mo ako. Oh, paparating na ang ambulansya ni Jane. Mas okay na ba? Oh, salamat sa pagliligtas sa akin. Ano ang meron ka dito? Malalaman natin ngayon. Wow, Mentos ito. Astig, hindi ba? Ano ang nakuha mo? Oh, sandali, hindi ko inaalintana. Ang astig ng kulay nito. Tignan mo kung anong meron ka. Wow, mayroon akong napaka-cool na bagay. Isang helmet na may Fanta. Ano kaya ang lasa nito? Ngayon, ayusin natin lahat. Huray, nararamdaman ko na ang soda na dumarating. Wow. Oh, gusto ko rin sanang subukan pero may naisip ako. May sorpresa ako para sa'yo. Sige. I, A, E,
I now.
Maghanda sa kaunting kalokohan. Oh, hindi! Anong nangyayari? Oh, bumubula ito sa bibig ko. Oh, hindi ko makuha. Olivia, anong ginawa mo? Sabay nating buksan. Wow, may masarap akong treat. Ikaw, ano sa'yo? Subukan na natin agad. Sa tingin ko rin may masarap ako. Wow! Jane, sigurado ka bang nakakain ng papel na ito? Wow, lasa itong presa. Kailangan nating makabuo ng isang bagay. Tama, ipapahid ko ang lahat ng matamis kong jam sa papel na ito na nakakain at ibabalot ko ang lahat. Narito tayo, parang isang strawberry cherry sweet roll. Wow, ang sarap. Kaya ko rin yan. Gusto kong gumuhit ng puso sa aking papel. Ayan na, ang cute nito. Ngayon, subukan natin ito. Nakuha ko na. Wow, ang sarap. Oh, at ubos na ang masarap kong papel. May naisip akong maganda.
Hoy!
Pwede bang kunin ko ang sayo? Sandali, pwede tayong maglaro ng tic-tac-toe kung sino ang manalo, sa kanya ang papel. Magandang ideya yan.
Tara na!
Sige, gawin natin ito. Ilalagay ko dito. Wow! Master ka sa larong ito pero hindi ako susuko agad. Meron akong isa. Hooray! Nakakuha ako ng masarap na papel at lahat ng iba pa. Arg! Maaari ko bang buksan ito? Hooray! Wow! Ito ay isang masarap na juice sa isang tasa ng marmalade. Nararamdaman ko na kung gaano kasarap ito.
Ah!
May masarap na naman si Jane. Subukan natin ang juice. Wow, ang sarap nito. Ngayon, ilagay natin ito sa tasa.
Ostig!
Mas masarap pa. Olivia, sandali lang. Oh, sige na, buksan mo ang iyo.
Oh!
Wow! Ang sarap naman nito. Kulay rosas ang paliguan, pero... Ano? Ito ba ay fizzy candy? Mukhang kamangha-mangha. Pupunuin natin ang buong tube at... Ano ang paliligo kung walang tubig? Kukunin ko ang juice ni Jane. Oh, salamat girl. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Wow, bumubula ito.
Ang galing!
Wow, parang mahiwaga ito.
Oh!
Subukan mo. Malalaman natin kung ano ang lasa nito. Wow, hindi pa ako nakakainom mula sa bathtub.
Asti!
Pwede bang makahingi? Oh, salamat Olivia. Ano kaya ang lasa nito?
Ayos!
Wow, ang ganda!
Oh, grabe!
Gusto ko nang kainin ang baso ko ngayon. Napakasarap nito! Maglaro tayo. Gusto mo ba? Sige, bubuksan ko muna.
Oh.
Wow! Ito ay mga juicy jot marmalades na may maasim na jam. Ang galing! Kailangan nating tikman ang lahat agad-agad. Ang mga marmalade ay masarap. At paano naman ang jam? Malalaman natin ngayon. Masarap at maasim! Gawa tayo ng maliit na cake para sa atin. Oh, ang tamis-tamis at maasim din kasabay nito. Gusto ko itong kombinasyon. Kamangha-mangha.
Ayos.
Jane, alamin natin kung ano ang mayroon ka.
Woo!
Okay, at ako ay mayroong... Wow! Ang mga ito ay mga candy na nerds. Oh, matagal ko nang gustong subukan ang mga ito. Wow, ang sarap nila. Napakasarap niya. Pero pwede tayong magdagdag ng kaunting asim. Ikakalat namin ang jam sa candy niya. Ayan na. Oh, paano nangyari ito? Bakit parang naging maasim? Hindi dapat ito maasim. Pero, astig.
Maglaro tayo gamit ang ating mga daliri. Kung sino ang manalo ang magbubukas muna, tatalunin kita. Hooray! Akin ang tagumpay! Ano ang meron ako? Wow! Ito ba ay Chupa Chups na may takip na laruan? Masarap ang Chupa Chups at napakaganda. Napakagandang kulay asul. Oh, may asukal na pulbos doon. Isawsaw natin ang Chupa Chups doon. Oh, sobrang asim, pero nananatiling matamis ang candy.
Wow!
Wow, ang astig. Gusto ko rin yan. Jane, pwede bang subukan? Oh, ang sakim mo naman, kaibigan. Meron ako. Wow, ang ganda tingnan. Gusto ko na itong subukan agad.
Asti!
Wow, bagay talaga sa akin. Uy, akin yan! Hindi? Susubukan ko at sasabihin sa'yo. Tignan natin ang kombinasyong ito.
Galing!
Jam na may singsing na lollipop. Maasim pero ang saya.
Ano? Pakiusap.
Oh, gusto ko rin. Olivia, please. May ideya ako. Magbahaginan tayo. Lagyan natin ng jam at haluin sa konting pulbos. Subukan natin ito. Wow, kamangha-mangha ito. Totoo nga. Astig. Ang sarap.
Amen.
Oo, mga babae, oras na para simulan ng hamon. Ako ang mauunang pindutin ng button. Gustong-gusto ko ang kulay asul, kaya't sana'y hindi ako mabigo. Ano kaya ang makukuha ko?
Tara na.
Okay, Miranda, pasensya na pero natalo ka ng asul. Ang ilan sa mga pagkain sa balde na ito ay masarap. Pero ngayon hindi na ako sigurado. Baka swertihin tayo at makahanap ng may halaga.
Ano yon? Hindi mo pwedeng basta...
Paano?
Maghagis ng basura sa isang tao.
Pakiusap!
Oh, Diyos ko! Ang sama naman yan.
Hoy! Ayon sa mga patakaran, hindi pwede.
Hindi.
Ang baho mo talaga. Pupunta ako kay Emma. Hindi ako mag-iisip ng sobra. Pipiliin ko ang pinakamatingkad na kulay, pula.
Emma! Tama ang kutob mo!
Mayroong talagang astig sa likod ng button na yon. Hindi ito masarap na pagkain, hindi rin laruan, kundi isang bagay na mas mahalaga pa.
Wow! Yun ay pera! Yayaman na ako!
Yeah, Emma, congratulations. Nahanap mo ang jackpot sa unang round. Ay nako. Ngayon, wala nang masastig kaysa sa akin.
Grabe, sobrang yaman ko.
Naku po, Emma, sobrang saya ko para sa'yo. Tumahimik!
Ang hirap tuloy mag-enjoy.
Ang pangalan ko ay Winnings. Ano yung amoy? Miranda, nangugulo ka pa ba sa basurahan na yan? Ano pa ang magagawa ko? Sa totoo lang, nakahanap ako ng sombrero at ilang tic-tacs. At mayroon din akong pangbomba na mukhang mikropono.
La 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 la!
Hindi kita pipigilan sa kasiyahan. Pero kailangan kong mag-spray ng deodorant kasi sobrang baho na nito at kumakalat na sa buong kwarto.
Uy! Ito ang kahon ko!
Mga babae, oras na para sa ikalawang round.
Sana pala rin ako ngayon.
Miranda, tama ka. Meron kaming isang maliit na bakasyon para sa'yo, isang talagang masarap na bakasyon.
Gawin ang ano. Pasensya.
Pakiusap. Mga pandesal? Ano ang gagawin ko sa kanila? Hindi rin masarap ang lasa nila.
Hoy! Sino ang nagsabi na tinapay lang?
Makakakuha ka rin ng ilang hotdog. Ngayon, meron ka ng lahat ng kailangan mo para makagawa ng tunay na hotdog. Nako, mukhang magkakaroon ako ng sobrang daming pananghalian.
Bumalik ka. Ano ang hotdog ng walang sarsa? May ketchup at mustard ako para sa'yo.
Uy! Bakit mo ibinuhos sa akin? Pero pwede ko namang punasan gamit ang mga bun at pagkatapos ay mapupunta ang sauce sa hotdog. Oh, huminga ka.
Sige!
Maraming salamat. Matagal na akong hindi naging ganito kasaya. Ang sarap nito. Miranda, talagang masaya ako para sa'yo. Ngayon, oras na para pindutin ni Emma ang button. Hello! Ngayong pagkakataon ay susubukan kong i-click ang dilaw na button. Parang maliit na araw ito.
Hindi mo dapat pinili iyon dahil magkakaroon ka ng mabaho na tumpok ng isda.
Isang isda? Hindi tiyak na mas marami na ngayon.
Masaya akong may payong ako.
Dinala nila ako.
Hindi mangamoy si Emma, pero magmumukhang masama ito.
Mukhang isang apocalypse sa kahon niya. Ano ang dapat kong gawin ngayon?
Umupo ka lang at
Mabulok kasama ng isda? Hindi, dahil may extra na regalo ako para sa'yo. Isang bagong kaibigan. Fuzzy ang pangalan niya. Sana magustuhan mo siya. Theo! Hey! Tara na!
Ah, gusto niya akong kainin. Bitawan mo!
Oh, siya nga pala. Medyo baliw siya. Pero magiging mabuting magkaibigan kayo.
Kumusta ka, Miranda? Astig! May hotdog pa ako para sa'yo.
Maraming salamat.
Salamat! Naiintindihan ko kung bakit kailangan ko ng pusa. Kakainin niya lahat ng isda. Kinakain niya ang isda at ako naman ay kumakain ng hotdog. Pareho kaming may masarap na pagkain. Sino ang unang magkiklik ng button ngayon? Ako! Napagdesisyonan ko na kung alin ang ikiklik. Sana hindi ako pabayaan ng asul.
Tara na!
Ito ay isang napakapino at masarap na pagkain, pasta na may keso. Ito ay nangunguna na...
Parang nasa Italia dito. Pansit?
Pero pansit na walang kahit ano, hindi yon masarap.
Sin needs true salt made marmon cheese.
Ah, lumabas ka.
Ngayon, iyan ay ibang usapan. Isang totoong hapunan, parang sa isang restaurant. Napakasarap.
Hintay.
Kung akala mo iyon na ang lahat, nagkakamali ka dahil may sarsa ka pang naghihintay. Aba, ito'y sobra na. Ngayon, buong ulo ko ay nababalot ng ketchup.
Paano? Diyos ko, pasensya na.
Pasensya na, Emma. Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin. Sana hindi ka magalit. Tuluyan kong nakalimutan ng basil.
Iyon ang iyong pinakamalaking pagkamali.
Miranda, papunta na ako sa'yo. Ngayon kailangan mong i-click ang isang button.
Sana makakuha rin ako ng pagkain. Gutom na gutom na ako.
Talagang magkakaroon ka ng masarap na pagkain. Italian na pizza. Ano pa ang mas hihigit?
Gustong-gusto ko ang pizza. Pero bakit mo itapon ng ganun? Oy! Ngayon ay nasa mukha ko na.
Pasensya na.
Sige, gawin natin ito.
Hindi.
Hindi ko sinasadya. Siguro hindi ako ang pinakamahusay na Italian chef, pero ako ang pinakamahusay na host ng isang challenge. Pasensya na. Gagawa si isa po kayong pagkakataon para makuha ang isang talagang astig na bagay. At susubukan ko ang aking kapalaran. Huwag mo akong biguin. Pulang button.
Mabuti. Ano? Ano?
Well, nadismaya ka nito. Matagal ko nang gustong labhan ang marumi kong damit. Sa tingin ko, ito na ang oras para gawin ito. Ano ito? Bakit ang daming maruruming medyas sa t-shirt? Kadiri! Ang pinakamahalagang bagay ay hindi mo dapat kalimutan ang detergent at tubig. Anong ginagawa mo? Hindi mo naman ilalagay ang mga bagay sa kahon ko para labhan, di ba? Bakit sa tingin mo ako nandito? Wala akong oras para labhan ito sa bahay. Anong problema sa'yo? Takpan mo ang tenga mo dahil magiging medyo magulo dito. Tara na. Perfecto! Nakakatuwa ito at tunay na kapakipakinabang. Miranda, bakit hindi ka rin pumindot ng button? Sige, swerte ka.
Sige.
Dahil may malaking, masarap at nakakatakam na cake na naghihintay sa'yo.
Steak, pwede ba? Oo! Oh, hawakan ng cake!
Ito na ang pangalawang beses na hinagisan mo ako ng pagkain. Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo?
Ipapakita ko sa iyo na.
Heto. Ang sparkler na ito ay magpapasaya sa iyo. At ang huling ganap ay isang display ng paputok. Miranda, handa ka na ba? Napakasama ng pistang ito. Ano ang problema doon? Pero hindi mas masama kaysa sa akin.
Audi mga German Majors Rislana na t-shirt. My
Malinis na ngayon, katulad ko.
Salamat.